Oo, yung subpoena ngayon, i-deliver, isa-serve ng OSAA, ng Senate Security kay Pastor QUIBOLOY. Siyempre, yung una na nating narinig sa unang pagdinig pa lang, yung pang-aabuso sa mga kababaihan at pati mga menor de edad. Lahat kasi ng mga reklamo ng ating mga victim survivors ay kay QUIBOLOY mismo. Meron kasing lumabas na balita nung nakaraang linggo na may impormasyon na tumakas na daw si QUIBOLOY papuntang China. Pero
Ito nga mga kababayan, bago natin ituloy ang video na ito, kung bago ka lang sa aking YouTube channel baka pwede makahingi ng like at subscribe at click mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking nilalabas na bagong video. Salamat po.
Oo, yung subpoena ngayon, i-deliver, isa-serve ng OSAA, ng Senate Security kay Pastor QUIBOLOY sa Davao.
Ma'am, paano yun? Can he refuse?
He should not. Ang subpoena, it's stronger than an invitation. Kailangan sundin niya, i-heed niya yung subpoena.
Kailan ang intended na, kailan ang required attendance niya, ma'am? Yung next hearing?
Opo, sa next hearing, nire-require ng subpoena yung attendance ni Apollo QUIBOLOY.
May date na po ba?
Itatakda pa namin yung petsa ng susunod na hearing.
Ma'am, paano to? QUIBOLOY will be, you can assure that the committee will give him a fair hearing when he comes here?
The committee always gives a fair hearing.
So, moving forward, after what we've heard this morning, at mga witnesses na to, ma'am, ano po yung nagiging direksyon ng investigation po?
Parang nagiging mas complex yung mukha ng mga krimen na nararanasan ng mga dating miyembro, dating scholars, dating ginagawang pulubi ni QUIBOLOY sa loob ng kingdom. Lumalabas yung mga aspeto ng paglabag sa karapatan ng bata, pagpipigil or pag-neglect sa karapatan nilang makapag-aral, pagpupumilit sa kanilang magmalimos sa kalsada, yung mga pagpupumilit din sa ibang mga miyembro nila maglimos at kapag hindi nila mahit yung goal or quota nila, pinaparusahan sila ng physical punishment. Lumalabas na meron pa silang nalalamang mga dating kasama na maya't maya patay na, and by similar, if not identical modus operandi, two bullets to the head.
May mga labor violations na lumalabas, pinapatrabaho sila whether as nagmamalimos o as mga researcher o mga cameramen, pero walang sahod, walang benefits. At syempre, yung una na nating narinig sa unang pagdinig pa lang, yung pang-aabuso sa mga kababaihan at pati mga menor de edad. Rape, other forms of sexual abuse, palala ng palala at palawak ng palawak, and I think palinaw ng palinaw yung larawan ng mga pang-aabuso sa loob ng kingdom.
Ma'am, ang nakikita po ba natin, meron talagang strong evidence na parang kagaya kay Senyor Agila na talagang this man is really guilty of something?
Well, lahat kasi ng mga reklamo ng ating mga victim survivors ay kay Quiboloy mismo at sa mga taong malalapit sa kanya. So, continuing to observe due process, hear the testimony and any evidence of all sides. Pero nakikita at naririnig ko naman sa unang dalawang pagdinig pa lamang ang bigat, ang timbang ng mga testimonya na nagko-corroborate pa sa isa't isa at mga ebidensyang hinaharap ng ating mga victim survivors laban kay Quiboloy.
Any direct message that you want to convey to Quiboloy now na meron na talagang subpoena?
My direct message to Apollo Quiboloy is the same as when we started. Humarap kayo dito sa investigation na ito.
Are you convinced na nandito pa siya sa Pilipinas?
Well, yun ang sinabi ng Bureau of Immigration per official records nila na kahit naman daw private jet ang ginagamit nino mang subject person ay dadaan talaga sa sistema nila. And as far as they know, July 2023 huling lumipad si Quiboloy, that time pabalik dito sa Pilipinas.
Ano po ba yung info na masabi ba na
Meron kasing lumabas na balita nung nakaraang linggo na may impormasyon na tumakas na daw si Quiboloy papuntang China. Pero per yung official information ng BI, walang ganon or wala pang ganon.
Ma'am, isang-isa lang, ma'am. Ma'am, yung rumor about the poll, paano tinitignan ng Senate Minority Bloc?
Yung talks about the supposed or an eventual alleged change in the Senate leadership.
Okay, ibang paksa na. Well, that's really the business of the majority. Kahit sa mga nagdaang mga kongreso, kahit yung mga iba't ibang paghalal ng Senate leadership, is really mainly the business of the majority.
Will you welcome additional members going to your bloc?
Well, alam nyo naman na years ago, umaasa ako na mas malaki ng kaunti, hindi naman ng malaki, mas malaki ng kaunti yung aming two-person minority sa ngayon. But dahil yung tinanong nyo ay business of the majority, di naman kami sa minority pwedeng mag-speculate ano yung possibilities for our ranks. Whenever, if and whenever that process happens, after the fact na, second step na ang pag-reassess ng minority. So, it's the business of the majority.
Yung the minority bloc, none of you will likely join the other side. Kung sino man ang maging next leader, if ever, if and when it happens.
Kami po ni Minority Leader Senator Koko Pimentel ay opposition. Mananatili po kaming opposition.
Pero may info kayo, may nakuha kayo info tungkol sa possible change ng Senate leadership?
Yung nababasa ko lang sa inyo, <laughs> sa media, ganun lang.
Pero may nakakausap na possible?
Hindi naman kausap ang minority sa anumang ganyang proseso. It's really, really the business of the majority.
Pero considering yung situation ngayon, hindi ito yung tamang timing para sa inyo na magulo pa yung leadership ng Senate?
I guess there's always a right time or a hindi tamang panahon for things. Ano naman yan eh. Basta confident ako na kaya ng Senado to maintain its leadership as an institution, even beyond individuals. At alam ko na ang Senate leadership ay nakataya din doon.
Okay, thank you po.
Ma'am, balik lang po doon kay Quiboloy. Isa lang po. Ma'am, hypothetical, di ba naglabas na po ng subpoena?
Yes.
Hypothetically speaking, ma'am, kung hindi po siya dumalo, ano po yung gagawin po ng possible na mangyari po? Or dapat po kahit anong mangyari, dumalo po si Quiboloy?
Dapat talaga, anuman ang mangyari, dumalo si Quiboloy sa Senate hearing bilang sa huli, pagrespeto sa dinedma niya nung una na dalawang investigasyon, o magpakita na siya ng respeto sa subpoena ngayon kasi mas mabigat na ito.
Thank you. Salamat.
Okay, maraming salamat.